Huwag ka na mag-live. Huwag ka na manood. RG tayo, ML Pre. Tara, tara, online, online. Balik na tayo. Talaan eh. Tara, hindi natin kaya dito. Balik na ata. Balik na ata, guys. Hindi ata kaya dito. <laughs> Ang pa Pabalikin na natin si H2. Balik na ML, guys. Lala, <laughs> Pag namatay, balik Emil eh, no? Tanginan niya, bawal magkamali sa mundong to. All eyes on me! King ina nyo! Ay, sorry guys, bababad ako. Bababad pala ako, bababad ako. Kalmado lang. Ito, si Ogro, no? Aray ko! Sobrang kate! Naka-pull damage, guys. Good trade! Aray ko! Mama mo! Biro next game, mamaya, mamaya. Biro tayo, mamaya. Mamaya. Gusto ko kasi pick guys eh. Kaso bahal pa ako mag Hindi ko muna mag 2 games rank game para makapag-pick. Huwag ka magmura. Uy, ayoko na magmura eh. Kaso, minsan di ko mapigilan eh. Minsan di ko mapigilan guys, hindi magmura eh. Kaya tayo ko na talaga. Digital.